Hello guys! Good morning. To this video is ipakita ko sa inyo yung <laughs> vlogger. Hindi nyo <laughs> yung ano, yung sitwasyon ng Quiapo medyo maluwag-luwag na. Dahil uupo na ang ating bagong mayor. So ayan, papunta ito ng simbahan ng Quiapo. Dati-rati ganitong panahon, nandito sa kalsada na to ay sikip. Halos hindi na kami makadaan. At kung masagi ang kanilang mga paninda ay sila pa ang galit. Pero ngayon, oh, tingnan mo, harinawa ay magpatuloy itong malinis at maaliwalas ang ating kalsada. Para naman yung mga side, yung mga dumadaan ay hindi mahihirapan. So, nagpapaipli na yung mga
Kamay.
vendor dito. So, ayan ang simbahan ng Nazareno. Actually, guys, papunta kami kasi sa Office of the President. Kaya dito ang daanan namin. So, yan. Ito ang kasama ko. Napupunta kami Malacañang. Ayan. So, ayan. Dito ang daan namin. Bababa kami dito. Lalabas naman sa kabila.
Bababa tayo.
Bababa. Ay, ikaw, nasaan ba?
Hindi ko alam.
Ikaw, dati! So, dito kami dadaan kasi sarado pa ang gate pa. Underpass. So, ayan. May daanan naman dito banda. So, ayan ang mga tindang mga dahon-dahon dito sa Quiapo. Ayan. Ayan. Dito nga tayo para medyo malinaw. So, ayan na. Yan, medyo maaliwalas na yung kwan. Yan ang simbahan ng Quiapo. Yan, so, dito kami.
Yung payong mo.
Oh! Ay, Eid al-Adha pala bukas. So, ito guys, pababa na kami. Pa-exit na kami ng papuntang sakayan ng Pamalacañang. Dito na. Ay, so ito ang mga dinadaanan namin. Paninda dito, paninda doon, kaliwa't kanan ang mga paninda dito sa Quiapo. Ayan.
So, ayan na ang aming sasakyan. Dito na po kami. Ayan. Pindutin mo na yan. So, sakay na kami ng jeep. Ayan. Ito guys, bababa na kami sa jeep. Papunta na kami ng Malacañang. So, yan. Yan na ang daanan namin papuntang Malacañang. Magpapasa kami ng medical assistance para sa aming mga mahal sa buhay na may mga sakit. So, ayan ang daanan, diretso pa, shortcut sa pasok ng Malacañang. Yan. So, finally guys, nandito na kami sa Malacañang. So, hanggang dito na lang at maraming salamat sa mga nag view sa aking video for today. Bye and God bless!